Masbate, good morning, good morning na naman mga idol. Ayan, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At syempre, panibagong gala na naman. So guys, andito tayo ngayon sa Masbate City na naman. Ayan. <laughs> So samahan niyo ako gumala dito. At syempre, sulyapan na rin natin guys yung bagong building na tinatayo ngayon. Parang building ata ng ano to, ng S M Mall o kaya uh, Robinson, no? Kaya ipakita ko sa inyo para naman masulyapan natin. At syempre habang nagtatabil tayo mga idol, magsha-shoutout muna tayo. I-shoutout muna natin yung mga bago nating uh, followers. Eh welcome natin sila, di ba? Yan, shoutout kay Dondon Lilis, Atakador Let, at kay Lanzaro. Ayan, Perla Oliva Villarmino, at kay Jun Junsay, Leomar Sas Sagaya, at kay Rialin Abinda, kay Chikay Muro Cornal, Erwin Hilutin Malto. Ayan, mega mega shoutout sa inyo mga idol. At kay Tripol Misala, kay Chris Baruga, kay Nani Andalis Gulano, at syempre shoutout din kay Virgilio Toots, Tabo-Tabo Idanyo, at kay Cheryl Inopia, kay Angie Golbin Ligaspi, mega shoutout, Villamor Cubal, mega shoutout, at kay Nimi Morado, mega mega shoutout sa inyo mga idol. At marami pa ito mga idol. At shoutout na rin kay Sonia Bantayan Gibara, at kay Alan uh, Riquinala Suarez, at kay Ann Arasala Balagusa. Ayan, mega mega shoutout. At kay Nora Almoguera, mega shoutout. Andrew Gonzaga Mero. Yan, magpapagas muna tayo guys ha. Habang nagpapagas tayo, mag-shoutout shoutout pa rin tayo. Ayan, shoutout din kay Arnel Alba. At shoutout din kay Cecil Alcaraz, Jonalyn Carincio Maghanoy, at kay Joseph Aganan Kinatagkan. Ayan, mega shoutout kay uh, Lucy Borga, Ramel Cantuba, kay Kevin Lloyd Arisgado. At syempre andito rin si J. Villamor Lubus, at kay uh, Alba Jan Lodi. Yan, Dalanon. Anelen Quintal, mega shoutout kay Larry Maglinti, at kay Viajero Vlog Concepcion. Yan, mega mega shoutout sa inyo mga Lodi. At andito rin ka uh, Marianito Nonito Maglinti. Yan, kay Nergin De, De Rojas, mega shoutout din. Manilin Baybayon Bariha, mega shoutout. Ephraim Tantuan, mega shoutout. Kay Paul John Laurio, shoutout din. Kay James Bruce, shoutout. Percival uh, Litada, mega shoutout. Kay Jeric Santa Clara, mega shoutout. Kay Jimmy uh, Greg Puentes, shoutout, shoutout. At kay Gistuni Distura, Maricel Binaro, Iribiti uh, Binaro, mega shoutout. Annalyn Villar Balatukan, mega shoutout. Kay Rizan Pilayo Ben, uh, Bensorto, uh, Noli Palamo, Palamar Tupas Senyor, mega shoutout sa iyo idol.
At syempre, andito rin si Rodolfo Lucino at kay Yu Yu. Yan, mega mega shoutout sa inyo mga idol. At nga pala mga idol, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel dito sa Masbate kasi gala si Dodzkie. Mapakalupaan, karagatan, wag lang sa kalangitan. Ayan, please support my page and my Y T uh, channel, no? Huwag nyo kalimutan rin na i-like at i-share yung ating mga video para naman mas lalo tayo ganahan. Ayan, at shoutout, shoutout sa mga taong nagpapa-shoutout dyan, especially sa ating mga kabayan, mega mega shoutout, no? Ayan, malapit na tayo mga idol sa building na sinasabi ko na parang mall ata na itatayo to. At nga pala, maraming salamat sa mga bago nating followers dyan, bago nating subscriber, maraming maraming salamat sa inyo mga idol, no? At lagi-lagi natin yan pinapasalamatan. So ayan guys, oh ayan, nakita nyo yan? Yan yung bagong building na tinatayo ngayon. Ang laki niyan, parang mall yan guys. No, pero hindi natin alam kung ano talaga yung, <laughs> yung specific na building yan. Pero nasa sayo ko lang ha. Maganda sana kung ano yan, uh, S M Mall o kaya Robinson, no? <clears throat> Para mas lalo pa gumanda yung ating bayan, no? Kaya mas maganda, maraming pasyalan, maraming building, maraming galaan. <laughs> Ayan. Ayan. So mga idol, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan. Nga pala, shoutout din sa Bagangan Group, Parokya ni Sunny, mega mega shoutout. Lalo na kay Sunny Guadayo, kay Louie Labastida, at kay Jus Dado Labastida. Ayan, mega mega shoutout. At syempre sa ating mga kaibigan na nasa malayo, Angelo Labastida, Dinis, kay Marites Cantonos, at kay uh, Miguel Grotas. Ayan, mega mega shoutout. Syempre, mga taga Ticao, mega shoutout. Taga Burias, mega shoutout. At syempre, kung saang bayan pa dyan, yan, mega mega shoutout sa inyo mga idol. Maraming sa supo, maraming suporta. <laughs> Maraming salamat sa suporta nyo.
At shoutout
Din sa Team Squadron, lalo na sa ating magandang founder na si Ma'am Jiki Toronto, Canada. At syempre kay Madam Sikelden. Yan, mega mega shoutout sa inyo mga idol. At guys, huwag nyo sana kalimutan na i-share yung ating video. Paano makilala yung ating bayan kung hindi nyo i-share? <laughs> Yan. Wala naman bayan dyan mga idol. Paki-share nyo naman. At mag-comment na rin dyan kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. So dito na lang ang ating video. Ako nga pala si DodzkieMotovlog. Hindi pa sikat pero laos na. Yan. Bye bye mga idol. Ingat-ingat tayo sa ating travel. <laughs>